Patay ang tatlong miyembro ng A F P sa Ifugao matapos mag-amok at pagbabarilin ng kapwa sundalo dahil umano sa issue ng duty. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nauwi sa madugong krimen ang simplisan ng inuman ng mga sundalo ng Philippine Army sa loob mismo ng kanilang kampo sa Barangay Viewpoint, Banaue, Ifugao noong Biyernes, November seventeen. Nagtamo ng tama ng bala sa katawan ang Patrol Base Commander na si Staff Sergeant Andrew Dulnuan at ang dalawang Civilian Active Auxiliary na sila Alfone Mague at Sunny Bumadang. Ang suspect, ang kanilang kasamahang si C I A Jebili Banghuyao. Base sa investigasyon, nagkaroon umano ng pagtatalo ang mga sundalo tungkol sa kanilang duty.
Itong si Patrol Base Commander, sinabihan niya itong si ano si suspect na mas maganda na kinabukasan na nila pag-usapan yon para mas ma-explain sa kanya ng maayos.
Kaya nang hinatid ang suspect sa kanilang barracks, dito na niya inilabas ang kanyang M sixteen A one rifle at pinaulanan ng bala ang mga kasamahan. Dead on the spot sina Dulnuan at Mague. Sinubukan namang itakbo sa ospital si Bumandang pero idiniklara ring dead on arrival. Pagkatapos mag-amok, pinaputokan din ni Banghuyao ang kanyang sarili. Inaalam pa kung may iba pang motibo ang suspect.
Ang isa pa na accordingly is may family problem itong si ano si suspect, parang na trigger out lang din lang din nung sa ano pag-inom ng alak ba.
Bubuo naman ang Board of Inquiry ang fifth Infantry Division ng Philippine Army para sa maayos na investigasyon. Nagpaabot din sila ng pakikiramay at tulong sa mga pamilyang naulila ng mga biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.